Hugot nga gipamonitor sa kapulisan sa munisipalidad sa Polomolok South Cotabato ang mga batanon nga natalang nalambigit sa pagpangawat sa ilang lugar. Usa na dinhi ang mga nahimong sospek sa pagpangawat sa Barangay Glamang, Polomolok, asa kahinumdumang usa ka computer shop ug usa ka simbahan ang ulahing biktima niini.
Reporting sa barangay o reporting sa barangay, giamin man, giamin man sa bata ang siya nagkuha. Sabi man kasi ng tatay, meron daw medyo may kulang-kulang lang yung anak niya, may diferensya lang.
Sumala pa nga igo na lang usa sa pagmonitor ang mga otoridad sa mga batan-ong nalambigit sa maong kaso o bisang unsang krimen. Mahitungod dili pa mamahimong mapasakaan og kaso base sa gipakusgang Juvenile Justice System sa nasud ilawom sa Republic Act one zero six three zero, asa dili pa mamahimong makasuhan ang mga nag-edad kinse anyos paubos ug makasuhan lamang pag-abot sa hamtong ang pangidaro niini.
Pero minor man, hindi natin maano yan, kay minor man. Pag eighteen na, pwede na kasuhan, pero pag fifteen na below, wala, walang kaso yan, exempted sa krimen yan.
Ah, Gipaningkamutan sa barangay nga makapahigayon og mas daghan pang intervention program sa mga kabatan-unan apil na usab ang mga ginikanan aron hugtanon nilang mabantayan ang lihok sa ilang mga anak.
Kana amo agi na siyang gipaningkamutan nga kung paano ta maka-intervene or paano to ma-secured pod ang ato ang barangay, kay isa man gud karon sa talamak is kining kawat nya mga bata ra ba ang involved. Mm. So paano nato sila uh, ginatawag nato na i-symposium natin, ginatawag nga symposium ba para ma-eliminate ning inaning mga case. Siguro pod uh, tungod pod sa ilang kapigaduhon o wa ta kabalo pod, basig ginasugo pod sa ato ang uban ng mga badlungon pod nga ginikanan. Oh, isa po na atong nalantaw.
Hangyo usab sa mga otoridad ang kooperasyon sa mga ginikanan tungod sa panimalay matud pa magsugod ang pagdisiplina sa mga anak. In the heart of changing lives, kini si M J Fernandez sa Brigada News Gensan. Brigada News.